Tutol ang Simbahang Katoliko sa pagsasagawa ng panata kung saan sinasaktan ng isang tao ang sarili, gaya na lang ng pagpapapako sa krus. Pero sa Barangay San Pedro Cutud sa Pampanga, hindi pa rin napigilan ng ilang deboto na gawin ang kanilang taunang panata. Libo-libong deboto at bakasyonistang dumayo roon para masaksihan ito. Narito po ang report ni Victoria Tulad.
Umaga pa lang ng Biyernes Santo, kabi-kabila na ang nagpepenitensya sa Barangay San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga. Pero ang pinakainabangan, ang pagpapako sa krus ng ilang deboto. Sa ikadalawamput pitong pagkakataon, si Ruben Enaje ang gumanap na Kristo. Bago ang pagpapako, isinadula muna nila ang Via Crucis o ang paghihirap at kamatayan ni Jesus. Dito sinariwa ang Stations of the Cross, gaya na lamang ng pagdakip kay Kristo at pagbubuhat niya ng krus. Alas dose ng tanghali nagsimula ang Via Crucis, pero pagkatapos pa ng dalawang oras, nang marating ni na Enaje ang burol kung saan gagawin ang pagpapako.
It's exciting, I think. Yeah, it's exciting for looking. I saw it on the news in my place, and I was shocked.
Pagdating sa burol, itinali si Enaje sa krus. Pagkatapos ay hinanap ang puwang kung saan ididiin ang pako, saka ito ibinaon gamit ang martilyo. Pagkatayo sa krus, ipinako naman ang kanyang mga paa. Sampung minuto na natili si Enaje sa krus kung saan binigkas niya ang Ama Namin. Matapos nito, agad din siyang ibinaba at dinala sa medical tent. Sa kabila ng mga tinamong sugat, maayos naman daw ang kalagayan ni Enaje. Bukod sa kanya, walong iba pa ang ipinako sa Barangay San Pedro Cutud noong Biyernes Santo. Para sa mga nagpepenitensya, kahit na hindi sinasang-ayunan ng Simbahang Katolika ang pagpapasakit sa sarili, ito lang daw ang tanging paraan nila para makapagpasalamat at humingi ng tawad sa Panginoon. Kaya naman para sa kanila, hanggang sa nabubuhay, ipagpapatuloy nila ang kanilang panata. Mula rito sa Pampanga, Victoria Tulad, G M A News.